Good morning po. So, eight o'clock in the morning, medyo makulimlim po ngayon. Mag-ikot-ikot kami ni Madam dito. Tingnan namin kung anong meron sa paligid. Tahimik talaga, oh. eight o'clock na, oh.
Dito pa sila?
Ah, oo nga, no. Hindi, dala ni Tito yung sasakyan niya eh. Tatlo yung sasakyan nila. So, yan. Ikot-ikot kami dito. Madam, kaway-kaway. Iyon, oh. <laughs>
Di mo dala yung
Dala ko. Dala ko naman.
yung mic?
Dala ko, dala ko. So, grabe, oh. Alas otso na, pero ang tahimik pa din, no? Pag talagang, ano, sanay ka sa Manila or sanay ka sa community na pag ganitong oras maingay, maninibago ka dito. Tahimik ng buhay mo dito. Kakalapit lang kayo ng bahay pero parang wala ka namang kapitbahay. Bihira ako nakakakita ng tao nasa labas. Ayan si Madam, oh. Tinitingnan yung mga bahay-bahay dito. Ayun, papunta na pala ulit doon sa may puno na violeta. <laughs> Hmm. Ayun, oh. Ayun yung puno, nasa may kanto. Sabi sa inyo, malapit lang yun dito eh.
Ano eh, <laughs> ubing-ubi.
Ubing-ubi, oh. So may mga Pilipino rin naman daw mga nakatira dyan. See? Dito tayo, daan tayo para makita natin. Oh, they have monster truck here. Laki. Grabe ba? See? It's a monster truck.
Parang dito rin sa kabilang side yung ano ni, ni ano, di ba?
Taos.
Di ba umabot dito to
Nandito kami ngayon sa twenty-seventh Avenue. Ang lalaki ng lemon, no? Yun, oh. Ay, puno ng lemon. Lalakad-lakad kami ni Madam. So, alas otso na dito ng gabi. Ay, ng umaga. Pero makulimlim pa rin. Yan, ano na, uh, eight twenty. So, may mga food truck dito. Okay. Punta kami sa metro. Ayun, no? Grocery. Doon. Meron mga nagtitinda rito ng ano. Hmm, bango. Dito sa kabila. Hanap kami ng makakainan.
So, nung bumili si Tito ng McDo, saan siya bumili?
Wala, parang umorder lang siya eh.
Hindi, sabi niya, we, he went out eh.
Oo, ah, baka dinala niya yung sasakyan. Eh, ito yung pinaka-highway nila dito. Yan, may mga business din sila ng car wash. Pinaka kami Delta Avenue, two thousand five hundred. Punta kami sa, anong ano yun? Mhm. Grabe ba?
Grabe naman.
Lakas ng busina. Let's go. Ayan, nakarating na kami dito sa Big Saver Foods.
Grabe naman ang mga counter nila dito, ma.
Oo nga, eh. Puno na naman na nakita nito. Doon tayo sa grocery.
Nandito, oo, oo.
Oo. Grabe, no?
Tingnan mo.
Parang Christmas tree malaki, oh.
Oo.
Yan, ayun yung Big Saver. Pupuntahan namin ni Madam. Malapit na grocery lang. Lakad lang dito. Tingin kami ng mga pagkain.
Ayun o, tingnan mo.
Pwede namin kainin. Oh, parang dito to, Madam, eh, no?
Oo, tingnan mo naman.
Ang ganda, oh. Mga ginagawang Christmas tree sa atin to, eh.
Ang laki ng mga trunk niya, oh. Ano ba talagang buto dyan?
<laughs>
<laughs>
Bawal. Masita tayo ng custom.
Oh.
Food. Ano makikita mo, mabibili mo dito.
Sayang kasi sarado pa, alas diyes pa.
Ah.
thirty pa lang.
Oh. So, what's this? Ah, laundry shop. Ito pala yung mga laundry shop, oh. O-order ka lang. Ayan, ano yan? Ah, tara.
Wala rin naman dahil
Meron. Dito kami nag-almusal ni Madam. Meron dito ano, parang bakery. So, bumili siya ng Big John special for seven point ay nine four, nine point four nine dollars. Tapos coffee na. Okay. So, ito nga pala yung almusal namin ngayon. Magkano yung coffee?
So, eto, large hot mocha.
two dollars?
Large mocha, three fifty.
three fifty. Eh, yung sandwich?
So, magkano yun?
Around one fifty-five?
Ang three, di ba?
one sixty-five, oo. Tapos,
Hindi, hindi, hindi. Kasi fifty-five eh.
fifty-five nga, one sixty-five.
Eh, may point five.
Ah, oh, mga ganun yan.
So, mga two hundred.
Uh, yung sandwich,
So, mocha. Itong sandwich medyo mahal.
kano yung sandwich?
Pero ang laki. Nasa nine point something.
So, nine point something yung Pero hati na kami.
Hati na tayo sobrang laki.
Laki oh. Wow.
Okay.
Ano, ano tawag dyan?
Big, ito yung parang special nila.
Na?
Big John special.
Ah, Big John Special. So, nine, yung Big John Special is nine point four nine dollars. Tapos yung coffee na large, magkano?
three point five.
three point five zero. So, yan. I-times nyo na lang sa peso. Yan. Dito kami ngayon mag-almusal. Bumili pa kami ng donut. <clears throat> Magkano yung isa?
one forty-five.
one forty-five. Lambot.
Hmm. Nagtitinda talaga siyang donut eh.
Mm. Specialty na yung donut. No?
Swerte nga.
Mm. Eh, cheese eh. Grocery nila dito.
Marinated chicken.
Grabe dito, mura lang oh. thirteen dollars lang. Ang laki oh. Oh. Mura ng mga meat nila dito oh. Grabe yung mga fruits dito oh.
Ano, mag-uuwi na ba ako ng ano?
Ang laki. Yung seeds.
Mag-uwi na ba ako ng buto?
Grabe oh.
Oo, oo.
Ang lalaki.
<laughs> Lalaki.
Mm. Ano naman yung saging, ang lalaki oh. Grabe yung kamatis oh. Hawakan mo nga man. So, two dollars. Ah, point nine nine dollars. Per ano ba kaya, no?
Hindi ko nga alam eh.
Oo.
Hindi, ito to. Jalapeno. Ito yon.
Ah, so yung kamatis.
Ay, jalapeno. Ito.
Oo, jalapeno. Oh, oh. Lalaki. Hawakan mo nga man.
Dalawa lang.
Dalawang piraso lang. Ang laki.
Lalaki ng kamatis eh.
Ako ng kamatis. Okay na.
Look. Two pieces. Two, dalawang ganito, five dollars. Tignan mo naman kung gaano kalalaki.
Grabe oh.
Alam niyo ba kung magkano to sa S N R natin? Umaabot ng seven hundred ang isang ganito. <laughs> Diyos ko, dahil. Pwede mo lang iuwi sa Pilipinas to. Look! Ang dami-dami. <laughs> Hmm.
Hmm.
Diyos ko. Nine, ninety-nine cents.
ninety-nine cents lang.
ninety-nine cents. Alam niyo kung magkano yung blueberry sa atin? Diyos ko, day. Mm. Ano, ano ang tawag dito?
Singkamas.
<laughs> Singkamas.
Ang laki oh.
Look.
Hindi niya mabuhat.
ninety-nine cents.
ninety-nine cents. Grabe.
Singkamas, ninety-nine cents. Grabe.
Ang laki. How much?
Yan, hindi ko alam kung per piece yan.
ninety-nine cents. Ay, tanong ulit sa kanya.
Per piece.
Baka per kilo.
Wala silang kilo dito.
O per pound.
Sige. Kuha ka. Isipin mo gaano kalaki yung saging nila dito. Diyos ko, American <laughs> size na saging.
American size.
<laughs> Ano yan, madam?
Maliit kasi yung nakuha ko.
Oh, ang lalaki ng kamatis nila dito.
Baka mamaya per piece kasi to.
Oh, laki oh.
Ito na lang, oh, diba?
Oh, lalaki oh.
Laki. Oh.
So, point nine nine dalawa.
Yeah. Ito, ito yan. Ito.
Ah, ito pala, sorry.
Iba yun.
Iba yun.
ninety-nine. Ewan ko kung yung ganun nga.
Oo. Sige, yan, yan.
Mal, maglalakad lang tayo, ha?
Oo nga, no?
Maglalakad lang tayo. Huwag na muna.
Yung mga tinapay nila dito, yan oh. three for five dollars, oh. So, lahat yan, three for five dollars. Dito, meron yan, seventy-five cents. Mga three for five dollars. Yan, kukuha na si madam ng three for five. Ano kunin mo? Ah, okay. Ano ba yan? Ah, okay. Ah, croissant. Dito, marami pa. Yan, lipat ka sa kabila. Ayun, oh, malalaki, oh. Ang dami, oh. So, lahat yan, three for five dollars. Yun lang, meron sa baba, seventy-five cents. Alin?
Ito.
Sige, kuha ka. Ayun na, sa baba. Same lang yan, eh. Saka ito, ano ba to? Yan, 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 yan.
Yung,
Yan, ito. Sarap ba yan?
ewan ko. Ay, hindi ko alam kung masarap talaga lahat ng mga yun.
Uh, yan, parang coffee bread, eh.
Iba-iba lang.
Ito, na.
Yun na lang. O, ito. Malaki.
Ito, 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 ito.
Ito, itong isa.
Oh, parang pianono. Parang pianono. Yan. Sige, kuha ka. Yan. Okay. Nakakuha na kami.
Dami mong napamili, ah.
Siyempre.
Ang mura, no?
Mura, mura dito.
Sobrang mura ng mga veggies, fruits.
Veggies nila, lalaki ng mga fruits nila.
Oo, sobrang mura. Okay, babalik na kami dun sa bahay.
Ang pangalan niya ay Big Saver.
Big Saver. Oh, kaya pala siguro mura.
Ah, let's go.
Okay.
Okay. Sold! Sold! <laughs> It wasn't recording! No, I'm just kidding.
<laughs>